Nakita ko lang to sa feed ko, sa F Y P. Oops, walang audio. Oh, kung makikita nyo dyan, meron kang creamy white na bulate. Nagtatabaan. Malaki nga, malaki. Quite large. Para siyang sinlaki ng spaghetti, di ba? And pag napansin nyo, gumagalaw siya. Ito ay kahindik-hindik na itsura ng bulate. Bulating gumagalaw, pahaba, nakahalo sa puting suka. Itong ganitong klase ng bulate, kadalasan, kung hindi natin i-assess further, malaking guess ko na it's an Ascaris or Ascaris lumbricoides or the Great Roundworm family of Nematoda. And feel ko matagal na to sa tiyan ng bata, kaya lang siya nagsuka kasi sobrang dami na yung bulate sa loob ng tiyan ng bata. Poor, poor kid, poor kid. <laughs> Tinabi pa yung bulate. Ito kasi nakukuha siya kapag meron siyang fecal oral transmission. Pag sinabing fecal oral transmission is yung bata naglalaro sa labas, naghahawak ng lupa, naghahawak ng dumi, pwedeng contaminated siya ng dumi ng hayop, dumi ng tao, and then naglalaro-laro lang siya sa labas. Unknowingly, sinubo niya yung kamay niya sa bunganga niya.
Wash your hands with soap. Did you dry them?
And na-transmit yung bulate, yung itlog ng bulate sa kanyang katawan via fecal oral route.
Brother, ugh. What's that?
Yun sinatawag natin. Isa rin pamamaraan, let's say, yung mga pagkain or bili or yung lupain kung saan sila nagtatanim, no, hindi masyadong nahugasan yung itinanim and sinerve siya raw, okay, hindi naluto na maigi, or let's say, yung lupa na pataba ay nahaluan ng dumi ng tao, ganun, or dumi ng hayop, na-infected din ng Ascaris, na pwede rin naman. Yun ay pwede maging source kasi syempre, hindi naman yun nalinisan na maigi yung pagkain and kinain din ng tao. So that is a transmission, fecal oral route transmission. We cannot fully tell kung anong reason paano siya na-transmission ng bulate. Pero judging by dun sa nabanggit kanina, I think sabi niya May, matagal na na sumasakit ang tiyan ng bata. Usually kapag ganitong mga cases of ascariasis, lumalaki yung tiyan. Stunted yung bata. Pag stunted, meaning hindi lumalaki, hindi nag, nag-gain ng timbang yung bata, malnourished actually din yung bata. Kasi yung bulate ang kumakain ng sustansya na kinakain niya, imbis na yung katawan mismo ng bata gumagamit nung kinakain niya. Ang binabanggit kasi sa video dito is dahil daw sa matamis na ininom. Mm, click, I'm not sure if it's a clickbait, pero most likely parang clickbait siya. Kasi based on Known facts about ascariasis, hindi naman sa matamis nakukuha yung bulate. And you follow the life cycle. And wala doon matamis sa life cycle. Hindi naman yan diabetes, di ba?
Malasado, bagay na bagay po sa daing po. Sige po.
Tapos lagyan mo ng chocolate.
Sunod na po, sumuka na po siya ng bulate.
Okay, maputla daw yung bata. Stunted siya or malnourished yung bata, na-absorb ng bulate lahat ng kinakain ng bata. And at the end of the day, pwedeng mag-cause ng anemia yung bata. May ibang worms din na pwedeng maging cause nito. May mga kapatid si Ascaris, okay? The pinworm or yung Enterobius vermicularis, yung makamot yung puwet, okay? Or the Trichuris trichiura or the whipworm, nagpo-prolapse yung puwet, no? Meron din tayong mga others like yung hookworms, um, which is they feed on the blood through the intestines and causes anemia. And ito, si Ascaris, soil transmitted siya, pwede siyang mag-cause ng yun nga, malnutrition. Kaya din maputla yung bata. At hindi po yun dun sa matamis. Okay, eventually nagpatingin na siya sa pediatrician and nag-provide sila ng medication para makontrol yung pagsuka. Which is good naman. Um, I assume nagbigay din sila ng anti-helminths. Okay, para mapuksa din yung bulate na nandun. And eventually, ang nangyayari dyan kapag nagbigay tayo ng anti-helminths is papatay niya talaga yung bulate. May lalabas sila lahat yung bulate na nasa loob ng tiyan ng bata. Either i-expel niya through their poop or i-vomit niya. And umabot ng fourteen na bulate. Now, traumatic yun sa parents. Una, sa lahat. <laughs> Ayaw natin ma-experience sa ating mga anak ito. Pero, yun nga, pinakamahalaga pa rin is education, kung bakit nagkakaroon tayo nito. Good practice or good hygiene practices is also important for us to maintain para maiwasan natin ang transmission ng ganitong klaseng mga sakit, kagaya ng mga bulate sa ating mga anak.
Halos daw po, lalabas daw po yan sa ilong. Ganun po. Pero sa kanya po, buo lahat sa bibig.
Sa lahat, lumabas galing sa bibig. So mukhang hindi niya na-poop. Lumabas lang sa bunganga. And meron tayong mga rare cases na nagmamigrate siya sa kanyang baga. Let's call it Loeffler syndrome. And it will lead to type of pneumonia, eosinophilic pneumonia. Foreign body ang bulate. So pag pumasok siya sa baga, magko-cause ng uh, reaction. It will create a feature na similar sa pneumonia. Pero kung napansin nyo, may bulate pala doon sa loob ng baga niya. Because nag-migrate sila. Sobrang dami. Ito yung clincher nila. Pero totoo nga ba ang pag-inom ng softdrinks ang dahilan ng pagsuka niya ng mga bulate? Nagkakaroon siguro ng notion dito na, oh, sige, painumin mo, painumin mo yung bata ng softdrinks para lumabas yung bulate. Mommies, daddies, hindi po yun ang tamang paraan. Ang pag-inom ng softdrinks sa bata ay hindi po yun nire-rekomenda. Siyempre, una sa lahat, mataas yan sa sugar content and pwedeng mag-lead ng diabetes at a young age.
Ang pagpupurga po ay binibigay sa ating paaralan at sa ating komunidad as early as one year old to four year old hanggat kaya ng bata. Pumunta lang po sa mga barangay health workers natin at nagbibigay sila ng pampurga. Kadalasan twice a year po ito ginagawa or six months para lang din mapuksa natin ang mga bulate. So kung gusto nyo magpapurga, pwede rin naman kayo magpatingin sa inyong local pediatricians, inyong local family physicians, and even your barangay health workers. Importante na alam nyo at hindi kayo nagbibigay kung ano-ano kagaya ng soft drinks. Baka kasi maisip nila na yung soft drinks ang paraan para magpurga ng bulate. Hindi po. Ibang klase. Hindi po yun yung notion nito. At isa pa, kapag nagbigay ka ng soft drinks sa bata, as early as two years old, sisikmurahin po yung bata. Magsusuka talaga siya. Okay? Hindi po ginawa ang soft drinks para sa two years old. It's more on milk, it's more on water, mixed feeding. Yun po, maging responsableng mga magulang tayo, huwag magpainom ng kung ano-anong matamis. Okay, milk, milk, water, and food lang po ang ibigay nyo. Huwag na soft drinks. Ganun lang naman. Sana may natutunan kayo and see you on the next video.